Yan, good morning guys. At ngayon ay nandito na naman tayo sa ating hilahan. Padalawang araw na natin dito at grabe guys, sobrang sama ng panahon ngayon. At ang masama pa dun ay wala pa yung ang dalawa, yung ating operator si Kuya LD at si Kuya Joey. Nauna tayo sa kanila, tanghali na, tanghali na pero wala pa sila. 8:50 na. <clears throat> Siguro nilalamig yung dalawa kaya hindi aahon. Pero antayin natin mga hanggang alas 11. <clears throat> Kahapon guys ay naka 86 piraso lang tayo. Ang hirap kasi ng pisto. Saka mausiw. Nagtabas pa sila nung alis ko ng patatlong hakot ko. Nagtabas sila. Ito guys yung tinabas nila oh. Yan guys. Yan yung tinabas nila kahapon oh. Ang sukal. Madali na, madali na lang naman to kung dadating sila. Saglit na lang ang ating hihintayin para makahila. Kaso problema, wala sila. Naulan kasi, sama ng panahon no. Tapos umaga. Hanap tayo ng masisilungan. Nalakas yung ulan. Yan guys, nari si Puging Castor. <clears throat> Hindi ko na siya naliguan at malamig, saka naulan. Ayan oh. Napabusog pati siya masyado. Naparami yung pakain ko ng feeds. 1.5 kilos. Saka dalawang paklang na niyog. Oh, ang laki ng tiyan niya. Medyo hirap siyang lumakad kanina. Kaya ipinugal ko na muna siya. Hindi ko na rin tinanggalan ng palangka para hindi mabasa yung likod niya. Pati yung sapin. Mga 11 at wala pa sila. Uuwi na tayo.
Yun guys, wala pa rin sila talaga. At ang oras ay 9 na, mahigit 9:15. Medyo ginugutom na ako. Nakakagutom maghintay. May dala tayong kanin pero yung ulam natin na kay Papa pa. Nagpabili tayo kahapon ng lutong ulam na lang sa Agdangan. Kaya doon tayo kakain sa kanyang kubo, doon sa pinagtitresera namin. Wala din naman akong dalang tinapay. May dala ako feeds. Hindi naman natin pwedeng gawin merienda yun. Kaya wala na ring mura. Ubus ko na kahapon. <clears throat> Kaya hanap tayo ng mga merienda natin guys. Tara, samahan niyo ako. Ayun guys, meron ako nakita. Ayun oh. Dalawang tubuan. <laughs> Ito guys, gagawin natin merienda to. Ito guys. Para mas maganda yung dalawa na yun, mas maiksi. Ito na lang guys, mas maiksi. Ayan. Ayan guys, nalakas na naman yung ulan.
Yun guys, pag nandito ka sa linang, nasa gitna ka ng kagubatan, marunong ka lang, hindi ka magugutom. Ito tubo guys. Pagkain ito lahat ng tao dito sa amin sa linang. Siguro yung mga kagaya ko ng trabaho ko, nakakakain ng ganito pagka ginugutom sa gubat. <clears throat> Ay guys, siopaw. Tamis guys. Pag sakto lang guys yung haba, matamis pa yan. Ayan o. Tapos yung pinagbaakan niyan, meron niyang parang ano, lahod. Yun ay guys ay matamis. Yeah. Ay. Nga pala guys, may dala nga pala akong listahan ngayon ng mga nagpapa-shoutout sa akin. Muntik ko na makalimutan. Pinasulat ko na to kay Mrs. Para hindi ko na makalimutan. Nakakahiya naman sa mga viewers ko na nagpapa-shoutout. So guys, naka-plastic pa para di mabasa. <clears throat> Shout out, nakalagay, ayun. FB Reels, yan. <clears throat> Marvin Litada, Robinson de Mesa, San Pablo, Laguna. <clears throat> TP Jerome Bien ng Santo Angel, Malabanban. Ronald Donato Reformado. <clears throat> John Handrial ng Lopez Quezon. Kuya Tikyo Channel, Padre Burgos, Kuya Tikyo Channel ng Candelaria, Quezon ito. Nagkamali siguro yung asawa ko. At kay Russell Miulio from Tagkawayan, Quezon, na ngayon ay naglilibor sa bahay ng papa ko sa Agdangan. Castora Cabayo ni Cesario Castillo. Yan. Thank you po sa inyo sa lahat ng nabanggit ko na yon ay maraming marami pong salamat sa mga panonood nyo at sana po ay follow nyo rin ako at pa-share ng video ko at sana huwag kayo magsawa. At sa YouTube channel ko naman po ay may YouTube channel nga po pala ako at sana pa-support din. Randy Vlogs po yung pangalan ko doon at Ang profile pic ko po doon ay nakatuxedo ng red. At papalitan ko nga po pala yun ng kagaya ng profile pic ko sa Facebook. Sa YouTube po, may nagpapa-shoutout din sa akin si John Lloyd Tobias, anak ni Isaac Saavedra. Sabi niya magaling daw, magaling din ikaw Kuya Randy sa motor. Hindi naman, marunong lang din. <clears throat> May konting alam na tricks. Pero ngayon, bihira ko nang magawa kasi medyo naedad na tayo. 30 years old na tayo, kaya medyo hindi na tayo ganun kagaling magbalanse. Ano guys, maraming maraming salamat sa lahat ng nabanggit ko. Sana mas dumami pa yung magpapa-shoutout sa akin at sana maging tatlong ganto or mas madami pa. Yan guys. Kung hindi ko man nabigkas na maayos yung pangalan nyo, pasensya na kasi medyo mahirap basahin yung pangalan nyo. <laughs> Ano guys, thank you. Lagay ko na lang din ito sa comment section ko mamaya para makita nyo. <coughs> Ano guys, merienda tayo ulit. Guys, ikat ko muna. Nalakas ang ulan. Yun guys, alam ko kung hindi na dadating. Kaya tara na. Kaya kasama yung sa hanap buhay namin. <laughs> Tara guys, let's go.